Maya, halika na. Nilabas na kami ni Maya. Madaling araw na. Halika na, nak. Mm. Dito na. Uy, halika na. Oras na, oh. Maya. Lapit kay mama, anak ko. Na paano ka ba? May times na hindi niya gustong lumabas, guys. Wala namang ulan. Halika na, anak ko. Dito ka na kay mama. Halika na, ah. <clears throat> Halika na. Lablab. Ba't ayaw mo lumabas, anak ko? Ha? Ayaw mo lumabas? Hindi pwede. Halika na. Pakit-cute na naman ang mata niya, oh. Dalian mo na. Dalian mo na, anak ko. Ay, nako. Nag, nag ano na, huwag kang magbika-bika. Naglalagay si mama na magbika-bika ka. Bika ang tayo dyan yan. Bika-bika. Mm. Bika-bika ang tayo dyan ni mama. Bika-bika ang tayo dyan ni mama. Bika-bika. Halika na. Oras na, oh. Antok pa ikaw? Pag mamaya, pagbalik natin, mag doon ka mag ano, ha? Diba ka mamaya, marinig ka na ng ano? Marinig ka na ng pahirapan si mama. Huwag mo pahirapan. Uy! Maya! Huwag mo pahirapan mo si mama, anak ko. Tara na. Uy! Ay! Bad ha? Lalabas tayo eh. Ay! Ayoko na nga. Lalabas tayo. Halika na. Hindi pwede na ko. Huwag maging bad ha. O, kaskas sa kanya mama. Kaskas na. Kaskas na. Kaskas ni mama. Kaskas ni mama. Si Maya. Si Maya. La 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 la. La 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 la. O, ayan na. Tara. Sandali lang tayo, nako. <laughs> Hindi pwedeng hindi ka mag-ano. Pwedeng hindi ka mag-ano ko. Bakit ayaw mo lumabas ngayon? Ha? Bakit ayaw mo lumabas ngayon? Hmm. Oh, tara na. Tara! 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 Maya. Labas na po kami.